Good morning mga kadyang, have a nice day. Welcome to my channel. Mga kadyang, nagpahako tayo ng mga kalakal natin. Ayan. Ayan, na natin yung mga ano, bakal, yero, yan, mga yero, karton, yan, mga bubog.
Pero tayo mga
Ayan, mga yero. Sunod naman natin yung mga ano, sa kabilang bodega naman mga kadyang. <laughs> Nakatutok pala yung camera ko sa portrait.
Ha?
Sa portrait, hindi sa ano, ito, lampshade. <laughs> Kasi hindi pwede yun sa portrait yung ano, yung sa YouTube eh. Kailangan naka-landscape eh. Magkamali tayo ng video kanina. Ang haba pa naman ng video kanina. <laughs> Naka-portrait ako. Hindi ko napansin. Hindi pala ako naka ano tawag dyan? Landscape. Kaya nga. Yan, buksan ko muna ha, saglit lang. Sama mo lang yung ano, tawag dito.
Nga, malam.
Yan, labas natin yan. Ito lang naman eh, papadala ko sa inyo. Ito kasi bago yan, bago lang yan. Susunod na lang yan. Ako na maghakot niya.
Saan ipapadala?
Di, ito lang. So, saka yun, ito nandito sa loob.
Ito? Dala ito?
Itong dalawa, oh, ito, saka, iwan na muna yan.
Yan, iwan mo na yan.
Oo.
Ay, wala na idadagdag. Itimbang na natin. At saka igilid doon.
Oh, sige, sige, bahala ka. Yan, yan. Oh.
Para adres tayo.
Oh.
Ay, malapit ito.
Talian mo muna. Eh, dito, may panali dito. Talian mo na.
Tali, tali.
Oh. Pamili ka dyan ng panali natin.
Ha? Klase na po.
Sige, bahala ka. Kung babaklasin mo, okay lang naman. Madali lang naman yan, malambot lang. <laughs>
Opa.
Opa, sanay na sanay sa pagbabaklas. Dugay namin, dugay namin, dugay namin sa Maynila. <laughs> Dugay namin sa Maynila.
Loko-loko pa rin.
Loko-loko pa rin.
Kalimutan ko talaga kanina. Ang haba na ng video natin eh. Naka-full trade pala ako. So, hindi naman magagamit yun.
Minaritis na ganito to.
Wala, buburahin ko lang naman din yun.
Ay, ito, British to. Surahin mo na lang.
Wala, sayang. Sayang yung ano natin, video kanina. Ang haba ang video natin kanina.
British. Wala ka na, no?
Ha?
Pangbaklas ka ng waseng, wala kang pambelt.
Naku, ngayon ka lang nagsabi.
Pambelt ako na ba?
Sinasama ko na sa basura yun.
Pambelt?
Ngayon mo na sinabi.
Wala ko na ba? Ngayon, pambelt na ako ano, kala ko doon masyado mag-ikot kasi yung pambelt ay maluwag na.
Anong wasing? Anong nga wasing?
Yung maliit, yung ganyan na.
Single?
Oo. Ay,
Sayang. Meron akong binabaklas, sinasama ko lang sa basura ang ano eh, kasi di naman.
hindi pwede yan kahit ano, basta maliit na siya. Eh, naglaba ako, ano ako na halos na umikot. Sa tinignan ko kahapon. Kaya hindi ko busy, ah, pambelt ka.
Single. Baka naman kaya pang i-adjust. Wala na.
Wala dyan niya.
Wala nang adjustan. Oo, wala nga adjustan niya.
Wala dyan niya.
Wala nga.
Kaya ko yung kumpunuhin yan.
Oo.
Eh, tingnan ko, eh, laba ako. Ah, wala na.
Walang adjustan pala.
Wala na, ano na. Gaurong na siya, wala na. Wala ka.
Ano na, mahina na umikot.
Ang hirap kasi mag-asa lang tayo sa ano, sa laundry. Ah, ubos na yung
<laughs> Magkano ang laundry ngayon? Per kilo, per kilo.
so, ano, 170, 170, 160, ano.
Per kilo.
Hindi, lahat. Kung isa ka lunod ka o dalawa.
Ganon. Kala ko per kilo, nakulugi ka dun.
Kilo nga. Isang 8 kilos, 170.
8 kilos, 170.
Yun.
Mura na. Kaso nga lang, kung yun naman ang ano mo talaga.
Ako kung daw ano, minsan o dalian, mga oo.
Sige. Madali yan, wala ka ng choice na maglaba. Pwede yun.
Kasi makuha mo na kagad.
Labahan mo na, labahan na kagad para tuyo na kagad ano.
Ako eh.
Bilis, bilis lang tumuyo eh.
Ako na. Laban ko yun, diretso yun sa ano. Ah, may washing ako. Ah, patay sa sako. Pagkalinggo yan, tirahin mo na yan. Ikaw
Ha?
2, 3. 2, 1, malinis. Pag kinabukasan, yan lang mga init. Yan lang mga sagot. Para makadaan tayo.
Mga 30.
35. 3.
Ito na yung ano, timbangan natin dito.
Tama to?
Oh, kasama yan, bakal yan.
Masok sa
Tulog yan. Tanggalin ko muna ito dito, mga bakal. Ito pa, bakal. Pinakating ko to. Kapal pala nito, no, yun. Kapal pala niya.
Oo.
Naubos yung talim ko, kaya sinukuhan ko eh. May tanso yan. Kaso nga lang, parang sinukuhan ko.
Oo.
Grabe ang kapal, no?
Dali mo to kay ano?
Ano? Sobrang kapal. Dapat acetylene yan eh.
Si Tilin. Dali mo kay B-Boy.
Hindi kasi.
Naubos yung talim ko. Grabe.
Ah, paubo grinder dyan.
Hindi naman.
Hindi nga, ang kapal na yan.
Hindi.
Kapal yan.
Oh, saan ako
Kasi pag cutting mo nito, diniin mo siguro.
magkakating? Hindi. Dahan-dahan nga lang eh.
Pag pamili, padaanan mo sa babaw kunti. Paikot.
Kunti, tingnan mo naman, eh, sipatin mo naman, di pa nga na hanggang sa ilalim pa yung ano niya, yung bits niya.
Uy na, labot. Labot na.
Oh, lumabas na nga, nandiyan na yung tanso. Nakita ka na nga, lumabas na yung tanso.
Diniin na to eh. Ubos yun.
Makapal yan ah.
Ang problema, sobrang kapal. Sobrang kapal eh.
Si Tilin.
Grabe, dapat sa acetylene. Ay, tawag ko na lang ito sa bakal.
Tilin talaga yan.
Bahala na kayo mo ito, tanso.
Oo, sige.
Tanso niyo na lang.
Oo.
Kaya mo.
Wala, nahirapan ako niyan. Wala ko na akong acetylene. Kung may acetylene ako, okay lang.
Eh, pilang kilo to? 15. Baw ah.
Oh,
Puta, kunti lang mag-15 ba?
ha? Oh, bigat na yan. Sobrang bigat na yan. Binawasan ko pa yan. Nandun yung kapiraso niya.
14.5? 14.5.
Hindi, 15 na yan.
Ha?
15 na.
15.
Lapit-lapit na. Dikit na sa 15.
Correct na yun. Dating mo tayo.
Hindi na, dikit na sa 15.
Yan.
15 na yan.
Kunti lang diferensya. 15 lang.
Hello.
O, 15.
Oh, sige, sige, bata kayo. Ah, muntik eh, diretso na to. Tago ko na.
Tago mo na yan. Kasi baklasin mo. Kasi may acetylene kayo doon. Kung may acetylene lang ako, eh, babanatan ko. Kaso, hirap pag ano, sa, kita mo na, naubos na yung grinder ko.
Oo.
Halos masira-sira yung grinder ko. Mag-overheat na yung grinder ko eh.
Mag-overhead na yun.
Overheat na nga, sobrang init na. Sabi ko, grabe ka ako. Samantalang yung kinakat ko ng mga rep, ang rep, madali lang, manipis lang ang rep.
Hindi mo naman sigurado nga tanso lang kalabasan iban.
Hindi, tanso, nakita ko na. Nakita ko na. Nasipat ko na kasi lumabas na eh.
Oh, nga pula.
Nadaanan na nga, nalagari na eh. Na grinder na eh.
Dumilaw na.
Oo, dumilaw na eh. Ang problema, overheat na yung grinder ko. <laughs> Sobrang init. <laughs> Kinapa ko yung grinder ko. Sus, grabe, lagnat na lagnat. Kaya, tinigilan ko na lang kasi wala, lagnat na lagnat na yung grinder ko eh.
Hindi may.
Hindi nga nakadiin. Alam ko naman mag-cutting eh. Huwag ano, grinder.
15.
Ha? Oh, 15, oh, 15.
15 lata. May lata pa diyo.
Sige, iuna mo na hanggat ano na una.
Sige, sige, sige. Oh.
Durabox. Ha?
Si Bakla.
Hmm.
Daming ano, oh.
Hmm?
Pako! Pukot mo. Daming pako.
Pako, pako.
May bubog pa, may pako pa.
Saan? Magaling na magbaklas nito, ano?
Ha?
Buka ako.
Bakit?
Dali lang dito.
Dali lang ang baklasin niya.
Ito sa akin na rin kahapon ang baklas-baklas.
Dali lang ang baklasin.
Ako po na, tinapon ko.
Hmm. Sama mo na yan. Parehas lang naman timbang ang presyo niya. Eh, ano na, pagsamahin mo na yan. Sibak na yan. Sama na natin sa sibak yung monoblock. Oh, monoblock, ano, Durabox.
Kita na yan, ano?
Parehas ang presyo niyan eh.
Wala eh. Kahit pag-pick up to, pare-pareho lang.
Oh. Pa, ito pa. Wala.
Palit, ay, palit.
Maya, maya.
Palit may gulong sa truck.
Bala pa ko.
Palit.
Hmm?
Mga bala pa.
Ano, natusok ka?
Bala.
Ah. Oh, ano na?
Ayun ka.
Bala.
Hindi pa siya pumutok.
Ha? Ha?
Hindi pa pumutok.
Untuk.
Hindi pa pumutok yan.
26.
Oo nga.
Hindi pa nakaputok yan.
Ba't mo? Lagay mo. Itaguin mo na. Taguin mo na. Itago mo na. Ilan?
26.
26. Oh, sige, sige.
Ito pa, 22 oh.
Yan, dali, dali mo. May maka-reserve yan. Makita pa nga yan eh.
<laughs> Ako
Oh, yan. Ano lang yan. Pwede naman ano yan.
Gago, sinulpot.
pilo-pilo.
Hmm.
Nilagay. Ikaw kay Nico.
<laughs>
Yan sinasabi ko.
Kahit na mahina, basta gumagalaw.
Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang. Kaya importante eh. Hindi mo naman yan napapadaan sa paunahan eh.
Hindi mo sinabi na bilisan nyo.
<laughs> Paunahan.
Paunahan.
Basta nagtatrabaho, di ba?
Ano pa?
Ay!
So.
Hmm?
Ocho.
19.
<laughs> Ayos na.
19.
19, bossing.
Sige, sige.
Eh, nag-ikot-ikot pa eh.
Okay, ikot-ikot pa.
Ay.
Sige. 19. Okay.
Ikot-ikot.
Okay.
Minana mo ka na ba?
<laughs>
<laughs>
Ikot-ikot pa na ako eh.
Gitu.
Gagawin sa? Oo.
Okay, sige, sige. Tapaludo.
Maludo, maludo.
Maludo.
Maludo. Nakita mo na kami dito. Nawag ka pa?
<laughs> Natawag pa ba? Natawag pa? Tawag po, natawag.
Kaya akala ko.
Kala mo na, lagyan mo na. Akala mo raw, tapaludo ah.
Akala ko na lang.
Napiki ka ng ano, planggana, ah. Piki.
Ha?
<laughs> Planggana.
Wala ko tala. Okay na. Oh, upo-upo ulit na. Ano, ano?
Tapaludo pa. Naipit.
Dami pa yan sa lalim. Ayan na muna. Oo, oh, huwag na masyadong biglayin yun.
29.
Sige. 29.
Maludo.
29, Tapaludo. Thank you for watching, mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kajunk. God bless. Bye-bye.